Uh, five floor. Yan. Kahit hindi ka maglinis, magli- malinis. <laughs> Pero hindi. May stricto sila dito. So, ito lang mga kaparisan. Ang view. Ayun yung Sacré-Cœur. Oh. Ah, uh, ay Sacré-Cœur. Buso-buso, mapagpalang araw sa atin lahat. To this vlog ay papakita ko lang sa inyo yung third floor na tapos na po. So, may groom visit eh. Visit ngayon dito sa third floor. Kasi mag-open na, mag-open na po sila dito sa third floor. So, ito. Yan. So, itutur ko po kayo. Tour kayo basit uh, ko ni. Uh, ano, linis. Ito third floor dito yung trabaho. Mm. Dito kita kayo nga yan. Ito yung toilet. Oh, tignan nyo. Oh, talaga nga tinapos na nila ngayon. Ay, ngayon kahapon. Kasi dahil may visit sila ngayon na uh, yung mag-o-office siguro dito. Oh. Kasi makita mo mga kaparisyon eh, ah, ang gaganda no. Tapos na rin yung fourth floor, yung fifth floor sa akin, yung fifth floor at saka sa baba sa akin yon. So ito, kung yung company namin ang kukuha, so kailangan ng tao dito. Oh. Kailangan talaga ay aspirator rin. Oh. Yan. Pero hindi pa tapos pala yung kalahati. Oh. Ito lang sa kalahati. Oh, pero tatapusin yan. Do hanggang doon sa kabilang bangir eh. Oh, ito yung toilet. Yung nakalock. Oh. Oh, yan. Tignan nyo mga kaparisyan, di ba? Ang ganda. At saka yung view, nasaan yung view? Papakita ko sa inyo yung view. Yun, ay, doon lang ako sa taas. Yan, oh. Yun yung Sacré-Cœur. Oh, at at ipapakita. Lilibot muna ko kayo. Dito yung tikwa. Yun ay yung Sacré-Cœur na eh. Uh, imar na eh. At hindi pagkapyan mo siya. <laughs> Ah, yan ay Sacré-Cœur na eh. Okay. Ito na. Makita mo na ba si Sacré-Cœur? Ah, tawi. Um, kailangan nga linisan tatatatawi. Linisan tayo di duwa ah. Uh, o may mangtulong kinyak. Tayo ba yung lilinisan ko rin? Oh, kailangan talaga ng tao. Basta ang yung company namin. Ito. Oh, company sa paglilinis. Oh, yeah, yeah. Sacré-Cœur mga kaparisyan. Hmm.
Ah, kita nyo na eh. <laughs> Sumbal lang, ang daming libre song. Tapos, mamaya, alas, alas sais yung kon eh. Alas sais yung, ano ba yun? Alas sais yung visit dito. Ito yung trabaho. Ta kita daw at ano ko, at uh, mangrugi na sila siguro. Hmm. Kita nyo naman, malawak ito. Hanggang doon pa sa kabilang bangir to. Ah, uh, ganito. ninety to one hundred, ay ninety-four to one hundred eight ata tawag nga daw, hindi naglawa. So, uh, naman, pag natapos to talagang kailangan, kailangan ng tao. First, third, ay fourth, fifth, ano, third, third, second, first floor, tsaka D. Eh, apat, bali, anim na taong kailangan. Four hours every day. Ito. Ako dito, nag-umpisa na ako matagal na, na four hours every day. Tapos pupunta pa ako sa kabilang banger sa Clichy. Another four hours, twice a week lang doon kasi wala pa yung kontrata. Wala pang, hindi pa si, hindi pa nila yung, ano, ay, hindi na pa nag-signature, di ba, kontrata. Sa so, mapana dito yan kan, five floor, ta, dito yan nga mangrugeng. Five floor, tapos ibaba. Hmm. So, kaya tayo pakita pa si five floor. Uh, at ito yung masunod mga kaparisan. <laughs> Okay, five floor.
Ouverture des portes.
Alas, okay.
Cinquième étage.
Ay, isang kimitan.
Sens descente.
So, isang, ah, talaga. Hmm. Ito yung lilinisan ko rin. Ah, five floor. Yan. Kahit hindi ka maglinis, magli-, malinis. <laughs> Pero hindi. May stricto sila dito. So, ito lang mga kaparisan. Ang view. Ayun yung Sacré-Cœur, oh. Ah, ay Sacré-Cœur. Hmm. Torkay mo ba sita? Ah, ah, awas malpas, baba. Um, ano sa? Kapatingan tayo lang vlog tayo. Merci beaucoup. Agyaman, nalpasan.